Good morning mga katribo. Ayan, umulan. Pero kaninang mga ano, mga bago mag-10. Kasi walang masyadong araw. So lumabas ako. So, ayan, nag-decide akong tanggalin yung mga dahon naman ito. Itong ano, ano na ito? Oh my goodness. <laughs> Ano na? Diyos mio. Itong mga lemongrass natin pala. Itong mga lemongrass. So, tinanggalan ko ulit sila ng dahon. Tapos, ayan nga, umulan. Pero talagang napagod ako. Ay, na ano ako. Ayan, lahat yan sila. Ginawa ko. Tapos, yung pamangkin ko dumating. Siya naman yung nag, ano, ng mga pinutol kong dahon. Nagtambak doon. Yun, doon, oh. Doon ko na pinatambak. Meron pa nga hindi pa tapos. Yung doon sa may papaya. Ayan, inano ko. Meron pa nga yung mga sa ilalim na yan. Gusto ko yung mga hilahin pa bagas. Hilahin sila. Hilahin yung mga ano yan, oh, yung mga dahon dyan sa baba. Para malinis tingnan. Kaso umulan. Tsaka ano na, 11:30 na. Pinasaing ko yung pamangkin ko dyan. Para dito na lang siya kumain. Ayan. Okay naman yung ulan para nabasa yung ating mga ano. Tapos yun doon. Yun, oh, yun ang inuna ko kanina. Kaninang ano. Doon ako nagsimula dyan. Kaya nakatambak pa nga sila. Yung mga ano. Hindi yan nakita ng pamangkin ko kasi nandito nga sila sa, nandito nga sa kabila. So, ayun. Tapos ang ating ano, papaya. Oh, ang dami na ang hinog. Hindi na ako makaano. Kinain ko lang yung ano, yung orange doon, yung malaki. Ito kasi hindi gaanong matamis naman siya, pero hindi gaano siyang ano, mas yung parang hindi gaanong masarap. Tapos yung dala ko pala doon na dito na ano, oh, yung squash. Akala ko ito yung ano, yung ano ba yun, yung maliit na matamis. Ito pala yung bottle gourd pala ito. Bottle squash, yung bottle gourd squash. Ayan, ayun, meron pang ano doon, bunga din. Namunga rin, kaso maliit lang, hindi masyadong mataba yung lupa dito. Tapos ito dito, meron ding ano, meron ding nabuhay dito. Ayun, meron ding bunga. Dati may bunga na dito na nalaglag din. Pero yan, oh, mukhang matutuloy.
Akala ko yung ano yan. Walang nabuhay doon sa tinanim ko ano. Oh, lumalago na yung ating kalamansi. Maano pa rin ito, oh. Yung mga dahon. May uod pa rin maano dyan. Umaali-aligid. Pero okay na siya. Medyo gumanda na yung ano. Kasi ito. Kasi ito. Good afternoon, mga katribo. Ayan yung aking kodipot. <laughs> Makulit yan. Ah? What? What? Hindi pa inuubos yung kanyang pagkain. Pero unti-unti yan. Uunti-untiin niya. Nag-harvest na tayo ng ating ano, yung tinanim ko bago ako umalis noong June. Mid-June. Hinarvest ko na. Ayan, oh. <laughs> Ilang puno lang naman yung nabuhay. Ayan na siya, oh. Ayan na yung ating kasaba. Ayan, oh. So, itanim uli natin yung mga ano. So, ayan sila yung ating ano, kasaba. Kunti lang naman, pero may mga malalaki rin, oh. So, itanim uli natin habang malambot pa yung lupa. Kasi umulan kasi kanina. Sabi ko mas maganda tong anuhin na, i-harvest na kasi ano na rin eh. Matagal na rin, June pa, mid-June. So ano na ngayon, ilang buwan na siya. So itanim natin yung ano uli. Okay, later. Ayan, naitanim na natin yung mga ano ng kamuting kahoy. Ayan, oh. Yung puno. So mga ilang ano ito. Mga ilang puno. Sana mag-ulan-ulan pagka ano, minsan-minsan para mabuhay sila. Yung iba maliliit. Siguro maliliit din yan pag tumubo na. Pero ayan yung harvest natin, oh. Ayan, ilang puno din yun. Siguro mga 6 yun. Ayan. Yung ano natin. Dito. Sana mag ano sila. Hindi pantay-pantay yung ano ko. <laughs> Hindi diretso. Pero pwede na rin. Pwede na rin pagtiyagaan. Okay na yan. So, yung isa na yun, oh, maang haba. <laughs> So, maayos na. Sana mag-ano to. So, okay na, ano na, 5:45. Medyo madilim-dilim kasi may, ano, oh, almost 6 o'clock na kasi kaya maano na.
So, ayan. Nakapag ano tayo, yung brother ko, oh, nag-harvest uli ng ano. Hindi pa nga, wala pa nga 3 months. Ay, wala pa nga sigurong 2 months eh. Ayan, kaya hindi pa gaano yung iba, wala pa nga, nag-ano naman. Pero karamihan baka hindi pa yan gaano kamalambot-lambot pa yan sila. Dito, hindi siya dito nag-harvest kasi parang wala naman talaga dito yung mga dito sa loob ng ano ko. Itong apat na to parang mga wala pa. Green na green pa eh. Kaya sa next time na lang siguro yan. Pagka ano. Kaya kumuha tayo ng isa lang naman na ano, yung ano na yun, oh, yung hilaw. Isa. Baka mag-ano tayo nitong kamuting kahoy. Tapos nagpakuha ako ng buko. So, ayan, oh. <laughs> Medyo nakapag ano tayo. Saan na si Cody Pot? Ayan si Cody Pot, oh. <laughs> Ang ingay. Pero medyo naglaylo na siya ng konti. Medyo may time na ano pa rin siya, maingay. Tapos siguro busog yan, oh. Hindi kinain yung ano. Pag hindi ko kasi ininit yung kanin galing sa ref. Tapos binigay ko na sa kanya. Pero yung gulay, yung linuto namin kanina. So, siguro hindi niya masyadong nagustuhan. So, bahala siya. Yan yung ating tomatoes, oh. Hindi na tumangkad, tumaas yung ano, yung puno. Hanggang dyan na lang. Pero itong mga sumunod ito, oh, itong isang ito, oh. Maganda, ang dami ng ano, bulaklak. Yun, mga wala pang bulaklak. Kasi mga ano pa ito eh, mga bata pa ito eh. Ay, ayan, meron na pala. Meron na din, oh. Yung ano ko to, binili dyan sa market na ano, nabulok. Tinapon ko dyan sa baba na yan dyan. Oh, tumubo sila lahat. Maraming tubo. Ito yung dala ko pa ito. Kaya nauna ko itong inano. So, okay. Nag-iingit na si Cody Pot. What? What do you want? What do you want? What do you want? Say goodbye. Say good night na. Good night. Okay. Say bye. Sige, bye muna tayo.